So merong nagtanong mga ka-farmers, isa sa mga subscriber at follower natin, kung ano nga ba yung mga feeds na ginagamit natin uh, galing pagkasisiw hanggang sa pang pangingitlog ng mga manok. So yan yung tatalakayin natin ngayon, alright? So ngayon mga ka-farmers, hapon na tayo nakapag-vlog dahil kaninang umaga pumunta tayo sa L T O at nagparehistro ng ating motorsiklo. So hapon na tayong nakauwi. So ngayon, ang topic natin ay tungkol sa ano nga ba yung mga feeds na ginagamit natin dito sa manukan simula pagkasisiw hanggang sa pagtanda ng ating mga, mga manok na inaalagaan. So unang-una mga ka-farmers, magsisimula tayo sa mga sisiw. Uh, tatlo lang yung feeds na ginagamit ko dito sa manukan. So unang-una is yung, uh, hindi to sponsored mga ka-farmers. Unang-una is yung Integra one thousand. So yun yung ginagamit natin sa mga bagong pisa ng mga sisiw. So simula day one o day old, pagkapisa ng mga sisiw, day old, Integra one thousand hanggang pang thirty na araw o pang thirty days na yung patuka na Integra one thousand. So pagkatapos ng Integra one thousand mga ka-farmers, uh, pag isang buwan ng mga sisiw natin, uh, unti-unti ko nang papalitan yung kanilang feeds ng Integra two thousand. So ginagawa ko <clears throat> pag sapit ng ika thirty days ng mga sisiw natin o pang isang buwan nila, so on the thirty-first or thirty-one day na, hinahaluan ko na yan ng konting uh, Integra two thousand. So yung Integra one thousand marami pa rin, pero merong konting nakahalo ng Integra two thousand. So on the second day mga ka-farmers ng pagpapalit natin ng change feeding sa mga sisiw natin, unti-unti ko nang idinagdagan ng Integra two thousand. So hanggang siguro pang limang araw mga ka-farmers na pagpapalit natin, at gradually natin na dinagdagan yung one thousand ng Integra two thousand hanggang mawala na yung Integra one thousand. So yung mga sisiw din mga ka-farmers, kapag nag-iedad na rin yung mga sisiw ng uh, one month old pataas, like one and a half months old, hindi na rin sila kumakain ng mga, mga maliliit o pinong-pino na feeds. So doon na papasok yung pag-change feeding talaga natin. So yun, ang um, pagkatapos nun, from day thirty-one hanggang mag-iisang buwan na naman sila, doon na papasok yung uh, pag-change feeding natin. Pero sa akin mga ka-farmers, ang ginagawa ko, hindi na ako nag-i-Integra three thousand yung maintenance ng mga uh, yung maintenance sa mga manok. So jump na talaga ako doon sa breeder pellets, pero hindi ko binibigay doon sa pang pag ha, malapit ng magtatlong buwan. So bali from day thirty-one hanggang uh, day sixty, Integra two thousand yung ibibigay natin. So bali two months old yung mga sisiw natin. Pero ako, uh, from day thirty-one, pagka two months old hanggang three months old, ang binibigay ko sa kanila, yun lang Integra two thousand. So pagka sapit nila ng four months, dun ko na magbibigay na ako ng breeder pellet sa kanila. So same pa rin, gradually pa rin natin dinagdag doon sa kanilang patuka. So makikita nyo sa previous videos ko na naghahalo na ako ng G M P four o breeder pellets sa mga inahin natin dito o mga nasa mga malapit ng mag four months old na mga manok. So unti-unti ko na silang pinapakain ng G M P four para masanay sila. So hindi na ako dumaan doon sa maintenance na feeds. So breeder pellets mga ka-farmers, four months hanggang mangitlog na yung mga manok natin. So yun yung pinapakain ko dito sa aking manukan. So ito yung feeds natin na ginagamit mga ka-farmers. Ito ay Integra two thousand at ito naman yung G M P four. So wala na tayong pinagagamitan ng Integra one thousand, kaya ang nandito na feeds natin ay itong Integra two thousand. So two thousand sa mga sisiw natin at saka ito sa mga malalaki nating manok, breeder pellets, sa pangingitlog din sa ating mga layers, ito din yung ginagamit natin. At ito na rin yung maintenance sa mga roosters natin. So yan, per sako yung binibili natin mga ka-farmers dahil sa per sako makakatipid tayo. So siguro ang matitipid natin is nasa mga hundred seventy pesos yung matitipid natin kung bibili tayo ng per sako. So mas mura kung pala kung per kilo yung bibilihin natin, mas mamahalan tayo. So mas ayos na rin yung nakasave tayo ng kahit konti. So ito, Integra two thousand yung pinapakain at ito ipamix, i-mix natin kapag malapit na silang mag, uh, four months yung mga sisiw natin. Right. Ito na rin yung update sa kulungan natin na ginawa mga ka-farmers. Yan, meron ng divider dito sa gitna. Yan. So matapos kong uh, nakaubos pala ako ng isang plywood dito mga ka-farmers sa kulungan na ito. So yun yung ginamit natin. So kung mapapansin nyo o kung matatanong nyo mga ka-farmers na ano bang sukat nitong ating kulungan. So ang sukat nito mga ka-farmers ay sixteen inches yung ayaw magkabit. So ayan. So sixteen inches mga ka-farmers, pati yung dito, yan, sixteen inches din. At saka itong pahaba. Yan. So ito mga ka-farmers, ang sukat ng lahat ng uh, corner ng kulungan natin ay sixteen inches lang lahat. So bakit ba ginawa natin sixteen inches mga ka-farmers? So ito ang rason kung bakit. So dito mga ka-farmers, sa screen na ito, dahil screen yung ilalagay natin dyan, para hindi masayang yung kaputol nitong ating screen, hinati ko ito ng tatlo. So four feet, forty-eight inches, dinivide natin sa tatlo para equal talaga na mahahati yung ating screen at walang masasayang at saka makakatipid tayo. So dito, dahil double deck yung kulungan natin, sixteen inches dito, sixteen inches, bali dalawa ng pahaba yung mapuputol natin dyan. Merong isang extra. So yung isang extra dito natin ilalagay at bibili tayo ng isa pa na siguro mga nasa uh, two meters lang. So hanggang dito, puputulin lang natin at para ma, ma ano na, masumpay.
Puputulin lang natin yung two meters para madug-, madugtong doon. So yun ay base para hindi maka, hindi tayo, hindi masayang yung mga mapuputol na screen na gagawin natin. So same dito sa sahig yung ginawa natin, sixteen inches ito. So bale, bumili lang ako ng tatlong metro. So konti lang talaga yung sayang, konting-konti lang. So dun tayo makakatipid mga ka-farmers at hindi masasayang yung mga binili natin na kagaya nito, plywood at saka itong galvanized. So kasyang-kasya din ito sa mga sisiw natin. So yun yung rason kung bakit sixteen inches yung ginawa natin, para talagang fit na fit yung mabibili natin. So ito, papakita ko lang sa inyo. So ito yung mga nasayang noong gumawa tayo ng isang kulungan. So meron pa talagang mga sobra. Pero walang problema ito dahil magagamit naman natin yan. So yung una nating nagawa na tagpipitong kwarto o labing apat na kwarto lahat, double deck, ito yung mga natira. So walang problema, magagamit rin naman natin yan dito. So napakahaba. <laughs> So ito mga ka-farmers, kailangan na rin nating matapos ito dahil yung mga sisiw natin ay nagpapaluan na. In fact, merong isa doon na parang hindi na makatayo. Siguro pinapalo yun ng mga kasama niya. So yung isa na hindi na makatayo, sineseparate ko na. At ito, uh, paspasan na ang paggawa nito dahil uh, para matransfer na natin yung mga sisiw natin para hindi na mga madidisgrasya. So baka malagay ko itong isa dito, pero bukas na talaga ito babanatan natin. Alright?